Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ginagawa mo.
Nadlok magbola daw.
Bola lang yan.
Natakot daw sa bola. Yung todo, video ka. Kaso naka-front cam ka pala. Sinayang mo yung moment na din. Okay lang yan. Yung hiniling mo magkabigote. Pero mas malala yung gusto niya. Ay, na lang. Mm. Oh. Ah, ganun pala dapat. <laughs> Ba, marupok.
Hindi totoo yan.
Hininaan mo eh. Dapat ilakasan mo. Ay, na lang.
Nakabidyo kayo. Nakabidyo kayo. Nakabidyo kayo. Sige.
Nakabidyo na kayo. <laughs> Di na ata sila naniniwala sa nakabidyo idol.
Anak ka ng pu.
Hinahabol talaga niya.
Anak ka ng pu.
Iwas huli. Bah. Ang motor niya.
I don't want I want problems always.
Nagiging bike. Talaga?
No, no, no.
Ah, so hindi siya inuhuli pag wala makina. Ah. Kasi ba talaga pintuan nila? Ay, lala. Magic. Na nawawala yung coin. Binulsa niya eh.
Kuya, madami na po kami problema dito. Huwag niyo na pong dagdagan.
<laughs> Huwag mo lang dagdagan. Kayo na magdugtong. Pag lumingon ka, tunas ka. Huli ka. Ah, dead ma eh. Na parang, ba? Walang nakalog daw.
Wow naman!
Ba, kaganda.
Okay tayo.
Sanayan lang talaga pag matagal ka na sa trabaho.
Are you?
<laughs> Galing ah. Aba! Kakaiba yung rep nila. Dire-diretso. Wala liko-liko.
Kano itlog mo?
Meron pong animan, may apatan. Yung apatan po, twenty.
twenty. O sige, twenty ko.
Apatan, twenty.
Yung itlog mo, maitim ba?
Maitim. Maitim.
Maitim?
Para maputi itlog mo.
Para maputi itlog mo ah.
Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang pultong puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang pultong puti, sa Lunes babayaran.
Wala ko naman. Baka makalimutan pala yung order.
You got your fries, sir, for you? Thank you. Uh, but just to be sure, is this jalapeno ranch or uh, chipotle ranch? Let me check for you.
Let me check. Ayan, Hickman.
That's the chipotle ranch, yeah. Chipotle ranch. Uh, ah, thank
Ay, nala. Uh, free taste lang naman sana pero <laughs> wala na.
I don't want peace.
Ala, sobra na ata ate. Papa, nakapasa ako sa civil service.
Ano? Nakapasar ka sa civil service? Wala ka man bakal!
Useless. <laughs> Yung sabi ng mama mo na, be nice to everyone. Pineso talaga. Pinabantay pero hindi ka man lang binigyan ng upuan. <laughs> Mu- murang yero for sale. Hanapin niya daw si pinaka <laughs> murang yero. Lupit na na. Akala na sa kanya pa yung bola.
Ella es mi nueva enamorada, amigos. Estoy bien enamorado. ¿Sí o no, mi amor?
Uy, jowa niya. Ganda naman. Oh Nako, panaginip lang pala.
Hindi totoo yan.
No, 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 no.
Ah, supil na bata. Aba, pabili siya ng sasakyan. Worth thirty-two thousand. Mura naman. Ang weird nga yung tunog niya, idol ah.
Wait a minute.
Kaya naman pala.
Dapat ganito sa Pilipinas, kahit nagkakasagian na, hindi nag-aaway ang mga dispatcher, oh. Tinan mo yung mga bus nila, puro gasgas na. Pero ayos lang sa kanila, walang anuan, walang suntukan na nangyayari.
Grabe naman yan.
Patawaran lang yan, oh, yan, oh, yan, oh. Sagian yan, oh.
Yupi-yupi na yung mga bus nila.
Oh, yan dapat ganyan, hindi yung konting ano lang, magsusuntukan na agad eh, walang awa.
Takot naman yan. Naipit ka dyan, ewan ko na lang. Yung tatlong araw ka nang nagtatrabaho.
Maganda ng kuha, oh. Maganda, ganda ng kuha, oh.
Pagpahingayin nyo naman. <laughs> Ah. Ha? Bakit? Diyan pa rin sila. Ano yan? Up court? <laughs> Gisingin mo ako, five A M. May pasok ako. Hindi sila nag-iimikan eh.
I don't want peace.
Kaya dinadala sa sulat.
I want problems always.
Gising na. five A M na. Pasok ako. Kaso di nagising. <laughs>
Dapat uh, maging malinis kayo sa araw-araw, kumain ng masustansyang pagkain para kayo ay maging healthy at may tungkulin kayo sa inyong mga sarili na hindi na kailangang iasa pa sa inyong mga magulang, di ba?
Tama. Ah.
Kaya naman ninyo yan, no? Kaya na, kaya na ninyong gawin.
Kaya maging malinis.
Bakit may umutot? Sino yung umutot? Umamin na kayo. Ay huwag kayo magturuan. Umamin kayo kasi dapat nag-C C R na kayo bago kayo pumunta rito. Gawin yung ano yan, habit. Pagkagising sa umaga.
Malala.
Sino yung umutot? Bibigyan ko ng uh, ninety na grade. Sige, umamin lang.
Kaya may grade.
Umamin lang, ninety na grade.
Additional grades pa.
Bakit one hundred? ninety nga lang binibigay ko, basta't umamin lang yung umutot. Bakit gagawin kong one hundred? Tumahi ka, ikaw.
Kaya siyempre tumayo na. Dapat one hundred. <laughs>